Shout out sa inyo mga langga, ito ay nagpagihit kami ng ano, ng palay. Tapos ipakita ko sa inyo kung paano igihit yung palay. First time ko nakakita ng ganito mga langga. Ayun no, yung bigas. Ganyan na siya. Ay, yung palay, tapos yan. Ginihit na, tapos nagiging bigas na siya. Ayan oh. Ganun pala yun. Ayan, tapos ayan, tatay, <clears throat> tapos yan na yung isang sako, tatahiin niya na. Tapos ipakita din kung paano i-ano yung palay. Umaakyat pala yun sa taas. Yung mga, ayan, tapos yun na. Tapos ilagay yan mamaya yan sa, ano yan.
Okay.
Malayo ka tumikay king abono keni king bodega.
Alakwan mo lang.
Ayan, yung palay. Kinikilo pala yan bago ilalagay sa gihitan. Para malaman nila kung ilang kilo. Ayun, pinapaandar na ng ano, maandar na yan. Tapos yun o, yun yung palay, di ba sa taas? Tapos yan sa baba, yan. Yun. Tapos, uh, ayan, paakyat na siya sa taas yung palay. Tapos pagbaba niya, bigas na siya. Tapos yung dito yung sa kabila niya ay magiging, ano siya, uh, ano tawag yun, yung pakain, yung pinapakain sa baboy, uh, darak, darak, upa, upa, upa yung sa amin yung, ano, yung darak. Nagkahiwalay din yun, yung, ayan o, yan. Tapos yun, ayan na. Tuloy-tuloy na siya, ayan. Bigas na yung labas, yung last. Ayun. Ayun mga langga, first time ko nakapasok sa gihitan. Ganun pala yun. <laughs> Lumanol ko eh. Ayan o, ginaayos niya na ang bugas o bigas. Ilagay na niya sa sako niya mga langga. Ayan, okay.
Ayan ang darak, mga langga. Uh, sa amin, upa. Upa ang tawag niya sa amin sa Ilonggo, ang darak. Daming palay na pagihit.
Ay, ay, may kamilat ko ba? Kamilat.
Linis. Yan ang last.
Dapat malapit.
Apat siya at kunti.
Eh, tangabi ko talalo ging camera. Abroad na pera dollars ng pungkay. Siguro mga seven thousand na rin ang pera. Pero may nabiling ko. Sabi ko, papunta ba niya kay Nunini kabanding kaya. Bakit ko agad itong standby? Hindi, importante yung at niya kung may balduga ako.
four seventy-seven.
Bali, ano, two hundred alam na lang. No?
Ha?
Tapos ito na lang yung pera ng asawa.
Ayan mga langga yung binayad namin.
Ito na lang yung <laughs> apat.
Sa ilang ano sako ngayon? Apat. Apat na palay. Tapos ito yung bayad, bigas na no.
So, tapos ito yung ano, natira. <laughs>
Okay, alis na kami.
Yung merienda.
Mga langga, ito na yung pinagihit namin na palay nga naging bigas. Ayan na siya. Sinalin ko na sa paglagyan. Ayan. Ayan na, oh, binubuhat ko niyan.
Mm,
Tapos, hinahawakan ko yung kamera.
Init, mainit pa.
<laughs> Kasariling kayod ba? Ayan, ang bigas na tapos na.
Para magsaing.
Ayan, nakalipat na siya sa kanyang lalagyan. Oo, ha?